Hello everyone! So, nag-video na naman tayo, pero this time, hindi tayo pawis kahit na nagkakape tayo. Kasi medyo umulan, diba guys? So, ayan, nagsa-sound trip tayo. Tinanggal ko yung music niya kasi baka ma-copyright tayo. So, kaya nag-voice record na lang ako dito sa aking apps na at CapCut. So, sa CapCut nga pala ako nag-e-edit ng aking mga video. So, ayan, nakasalamin na naman tayo. And then, habang nagsa-sound trip tayo, ay nagkakape tayo. Ayan. And then, nagsiselfie din ako dito sa salamin na paborito ko kung saan ako nagsiselfie. So, nag-video lang tayo for nothing. <laughs> So, ayan. Ito naman tayo. Tinanggal ko tong music dito kasi nag-voice record lang ako. And then, silipin natin ang ating mga Junakis. Nandoon pa rin sa kwarto. Sila ay mga tulog pa rin at tamad pa rin tumayo. Dahil nga sobrang init. So, ayan. Pero ako nagkakape na. Ayun yung aking tatlong Junakis. Tamad pa sila tumayo. At yan, ako'y nagkakape na. At yung aking, ano naman, tatay ng aking mga anak ay nagluluto. So, hindi pa rin kami bati. <laughs> So, ayun siya, nagluluto ng prito. So, hindi pa rin kami bati. Pero yan, ayan siya. So, hindi pa rin kami bati. Basta yun na yun. <laughs> So, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!